Ang lambot.
Oh. Kumakain ka ng ano? Siyempre kumakain ka with bread. Dalawa tayo.
Tama ka na.
Lagay mo dyan. Isa tayo. Hindi pilit ako ng lola ko kumain. Sabi ko, hindi na, hindi na, late na ako. Dumating na sila eh. Baka nakita mo sila kanina eh.
Nandun na sila.
Bumili daw sila dito.
Ako nga.
Ah, bukin ang ina.
Ako may bala ka na late.
Hindi. Saan ako? Hanapin mo ko.
Hindi ko alam. Hindi naka-align.
Yan.
Nasaan na?
Ay na, mawala ako. Yan. Tangina, nagganon lang.
twenty-six talaga ba?
Jollibee. Sinulang pagkain ako.
Okay.
Gago, nasira yung suklay ko dahil sa white flower.
Kasi, oh, dumidikit na.
Dumidikit kasi yung white flower. Diba? Diba, yun nga yung nakasira ng nails ko nung nakaraan.
Dumidikit nga yun.
Ang ina, dumikit sa suklay ko.
La.
As ay, matanggal na tanggal yung ngipin. Asan yung blue? Ay, something blue jeans. Tama naman.
Something blue? Blue na nga ako lahat.
Tama naman.
Hindi ko mauubos na yung battery.
Blue jeans. Blue jeans. Blue jeans. Tang ina! Wala pa ganito ang C S ko.
What?
Yun daw ano eh.
Nino? Kanino?
Ha? Wala pa tayong war cry! Ang ulo ko. <laughs> Ay, ulo. Mag-game na lang lang tayo ng yosi niya. Bili kasi ng yosi. May wala. Basta. Ah. Ayan.
Bye-bye.
Hindi. Hindi.
Sabi ko,
<laughs> Alas otso nagbibihis naman na ako ah. Hindi ako makatulog pa ding.
ano ba? Kape ka naman.
Ay, hindi kape. Hindi sa kape yun. Marami akong magkape nung mga nakaraan. Naman naman ako sa
Tama.
Oo, tama. Tapos, hindi ko nakain yung burger ko.
Hindi mo nakain?
Oo. Yung lola ko pa, nakakaloka. Kinaka, yung kwarto ko, hindi kinakatok. Alam mo ang ginagawa? Siguro kumatok siya, hindi ako nagising. Ano ginagawa? Tinutugtog ko pa sa salamin ko. May nararam, ah, nagising ako kasi naramdaman ko, may tumawag sa akin, akala ko, yung lola ko narinig ko yung boses. Tapos ang ginagawa niya, binubuksan niya yung bintana ko sa kwarto.
Yung ano, pinapasok niya.
Ah, ah, bigla na ako ginigising.
Pinapasok niya na doon. <laughs>
Sabi ko, putang ina yung pintuan ko pa naman sa kwarto ko, yung ano, yung glass, tapos ano, yung malaki, yung parang pintuan.
Oo. Oo.
Akala ko may akyat bahay, girl.
<laughs> Sa labas?
Sino yan? Sabi